Ayan mga idol, good morning, good morning. Malamigon. Diba? Oh. Diba? Ah. Sama ko lang yung video yung aking barako. Oh, barako. T M X pala. Woo! Kape tayo. Ayan oh. Sarap. Di man kape yan, ba't may coffee mate? Ha? Ay, namatay. Ayaw niya na i-video. Talaga, oo. Ayaw niya. Good morning mga idol. Diba? Yan yung T M X ni Manong Guard Alpha one two five. Pwede na. <clears throat> Ito, bibinta ko na lang to. Magka, sino may gusto nito? Magkano presyo nito? Binta na natin to eh. Wala naman may-ari eh. Tulog ang may-ari, binta na lang namin. Good morning mga idol. Pauwi na si Manong Guard. Ah, shout out pala sa nag-send sa akin ng star kay Madam ah, Ling Risa. Salamat sa jeep mo, sa star. Shout out sa'yo. Ah, mapagpalang araw. Uwi na muna si Manong Guard. Sana ay nasa mabuting kalagayan ang aking lahat na solid followers. I love you all. So, pauwi na si Manong Guard. Yun, oh. Ito yung kanyang ah, Alpha Honda T M X. Bagong hulugan yan. Hulugan ni Manong Guard. Shout out sa makapanood ng aking video. Ah, palike naman. And huwag lang i-share, comment lang. Kasi pag nag-share kayo, lahat ng viewers ninyo mapupunta sa akin. Pupunta eh. Eh, like lang nyo. Tsaka eh, ah, mag-comment kayo. Kasi pag shinare ninyo, sigurado ako pupunta sa akin lahat yung mga viewers ninyo. Mawawalan kayo. Oh, thank you. Bye-bye. Ah, ito nga pala, iwanan ko na yung aking mga idol, oh. Pupugi, oh. Ayan, oh.
Kaway-kaway din.
Ayan, kaway, oh. Di ba?
Kaway-kaway din.
Ay, kaway muna.
<laughs>
Ay, kaway, hello, di ba? Sino dyan ang, ano, single na, ano, pwede available si, ano, all available si S G Buisa from ah uh, Masbate.
All around. <laughs>
Saan man, saan ka sa Masbate?
Ikaw, San Fernando.